Uh, sino dito may mga overdue na sa Digido? No? Baka kabado na kayo. Baka kinakabahan na kayo kung may mga overdue kayo dyan. Ako, share ko lang sa inyo, no, yung aking experience dito sa Digido. Uh, pero bago lahat, uh, pakisubscribe naman po yung aking channel. Pakilike nyo na rin po, share at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo dito sa ating channel na Tor T V, True Honest Ola Reviews T V. At ito ang inyong lingkod, Sir Johnny. <laughs> So yun, uh, maligayang Pasko bago tayo magsimula. Maligayang Pasko sa inyong lahat at manigong bagong taon sa inyo. At uh, ingat po kayo, medyo maulan. Uh, kung may mga pupuntahan po kayong importante, tignan niyo muna kung kaya o hindi uh, bago kayo tumuloy. Ngayon, diretso na tayo, no, sa ating pag-uusapan. Si Digido, <coughs> itong si Digido, para sa akin, no, uh, na-experience ko dyan, yung utang ng asawa ko is noong last year, nabayaran naman namin. Pero ba, paano, bago namin nabayaran, is nagpunta muna yan sa bahay. Yun na yung sa loan ng asawa ko yun. Uh, ano kasi yun eh, four thousand. Tapos wala pang bayad kahit na isang buwan pa, isang buwan lang. Walang bayad talaga as in. Then, itong aking personal loan, no? Itong aking personal loan na nahiram sa kanila is yung three five. Na kung saan, eh, nabayaran ko ng dalawang buwan. Ang monthly ko kasi sa kanya is two thousand two hundred. Nabayaran ko yung una, then nabayaran ko rin yung pangalawa. Pero by that time, na magpasa lang ako ng isang linggo. Yung two thousand two hundred ko, nung pangalawang buwan na yon, for one week na overdue, naging ano na, uh, three three. Buri mo for one month, isang libo agad. Ay, one month, one week, isang libo agad yung pinatong. Sabihin kung hindi ko pala nabayaran din agad yon ng uh, one month, lalabas doon is halos five thousand. Diba? five thousand yung isang buwan, tapos babayaran ko pa yung principal amount ko na three five. Kasi ganun yung kalkulasyon ko doon sa kanya eh. Parang ibig sabihin, <clears throat> ay yung principal amount, kahit uh, hindi mo na babayaran at binabayaran mo lang yung partial payment sa kanila, hindi na babawasan yung principal amount niya. Ang binabayaran lang natin sa kanya is yung tubo na two thousand two hundred. Tapos yung three five, stay put lang yon. Kaya pagdating ng mga ano, tinignan ko, ang nakalagay pala ron is for six months yung duration, yung long term duration ng partial payment. Kaya pagdating ng ika-anim na buwan, kailangan mong bayaran ng buo yung three thousand five hundred. Ganun kalaki. Sabihin nun, ginisa tayo sa sariling mantika nitong Digido.
Kaya sabi ko, kung puntahan man ako sa bahay niya, to sige, makikipag-ayos ako, makikipag-settle ako. O kaya naman eh, nangyari, chin, ano, tinetext ako na papakasuhan daw ako sa small claims. Kaya sabi ko sa sarili ko, oh sige, sa small claims na lang kami mag-usap para mas maganda. Kung magkano ba talaga yung dapat kong bayaran for that time na duration na yun. Kasi para sa akin, no, uh, may usapan, may terms and agreement. Sige, pagbigyan natin, may usapan na gano'n. Pero, <clears throat> naayon din naman kasi sa batas na hindi mo pwedeng alipinin sa utang ang isang individual dahil may sinusunod na regulasyon sa S E C kung saan yung principal uh, interest o yung tinatawag na yung tawag na yung principal interest na fifteen percent per month ang dapat na sinusunod at hindi yung kanilang terms and conditions na hindi naman lumalagpas sa sampung libo. Kasi pag lumagpas sampung libo, ibang usapan na yon. Pero kung sampung libo pababa po, yun po, papasok po yun sa rules and regulation ng Memorandum Circular number three na uh, fifteen percent per month lang po dapat ang babayaran ng isang individual, no, ng isang loaner. Kaya yung kung sakaling babayaran ko pala siya ng ganoon, lumalabas na hindi lang triple yung binayaran ko kung babayaran ko yung duration ng six months na yon. Kasi two, four, six, eight, ten. Tapos two, four, six, di eleven thousand. Eh, ang utang ko lang three five. Di ba? Mahigit na. So may nilabag na sila. Kaya para sa akin, mas okay mag-usap kami uh, through legal. Di ba? <clears throat> Excuse me po. Through legal na lang kami. Kaya hinihintay ko hanggang ngayon kasi may paminsan-minsan may nagte-text pa rin sa akin yung overdue ko na sinisingil pa rin ako at uh, ipapollow up daw yung small claims ko. One year na pero yung small claims ko wala pa. Hinihintay ko pa yung subpoena, wala naman. And then wala rin naman nagpupunta sa bahay ko doon sa Caloocan kasi doon naka-address yung aking uh, mga I D. Pero kilala naman ako ron. Uh, once may nagpunta, may magsasabi naman sa akin, may nagpuntang kolektor. Okay? So yun, senior ko lang sa inyo para kung sakasakali magkaroon kayo ng ideya na uh, kung kaya nyo pa bang bayaran niyo o hindi, lalo na kung malaki na yung naibayad ninyo. Sa tingin ko, para sa akin, no, harapin nyo na lang sa small claims kung gagawin nila. Harapin nyo na lang sa bahay nyo kung pupuntahan kayo. Yun lang po maipapayo ko sa inyo. At huwag kayo matakot na uh, kasuhan kayo niyan, uh, puntahan kayo sa bahay. Huwag. Mas lamang pa rin tayo kasi may batas tayo eh. Meron dapat sundin na rules and regulation yung mga O L A sa S E C. Kung saan nga pwede nga silang matanggalan ng lisensya at uh, magmulta sila ng isang milyon dahil nga sa sobrang interest na pinapataw nila sa kanilang mga uh, borrower. So yun, sana mga uh, nanonood sa akin nagkaroon ng ideya about this uh, experience ko sa Digido. Sana subscribe po kayo sa aking channel, like nyo na rin, share na at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa ko rito about sa True Honest O L A Reviews. Salamat po.